Okay, good morning guys. Ito po tayo ngayon sa napakagandang lugar ng Tagaytay. Napakaganda po ng araw ngayon. Makikita nyo guys, ito yung ginagawa ko umagang umaga. Alas singko trenta pa lang. Na-set up na natin yung mga gagamitin nating solar panel para sa mga ilaw natin. Ayan, mga ilaw. So kahit mag brown out, okay lang. Ito sa internet natin para hindi mawawala ang internet. So wifi one hundred twenty watts siya. Tapos uh, tinesting muna natin yung lumang baterya ng sasakyan, kaya okay siya. Pasok na pasok. So tama-tama yan, pag nagbakasyon kayo dito, okay na okay, hindi kayo mawawala ng ilaw at wifi. Basta wag lang mawawalan yung main ng wifi. Yung fog, bumababa na naman yung fog. Ito namang ilaw na to, mas maliit lang siya. Ayan, mas maliit lang siya yung ilaw na yan. Order lang siya Shopee yan guys. Ayan siya, para doon sa solar panel na yun. At ito, medyo malaki-laki ng konti doon. Yung sumunod dalawang size lang yan, nakita ko sa Shopee tsaka sa Lazada. Yung likuran ng bahay, yung mga saging, saging at mga luyang tanim, yung mga kamuting kahoy. Itong isang to, malaki rin tong solar uh, panel na to. So medyo yung big size ng solar <clears throat> light, yung round. Makikita nyo guys, <clears throat> ayan yung ibang bahay dyan.
Tapos yung uh, crosswind, ayun lang sa likod natin. Sa likod lang ng bundok na yan. So mga five minutes drive lang. Crosswind lang. four minutes drive. So yan guys, uh, <clears throat> hindi ko nire-recommenda to, pero gumamit muna tayo ng uh, temporary na wire. Tapos itina in-screw natin dito. Inipit natin sa screw. Uh, at least kahit paano matibay siya. Okay guys, hope you like this uh, video, and please like, sub subscribe, and don't please and to share. Bye! Tagaytay morning. Pakita ko lang sa inyo guys, ito nga pala yung tangke natin, ang water tank. four thousand liters yan guys, plus one thousand, so five thousand total ng uh, liters ng tubig. So kahit na ito na yung pinakamataas dito sa Tagaytay, hindi tayo maubusan ng tubig. Okay guys.